Sa ating pong StreamYard ngayon, si Chairman George Garcia po ng COMELEC sa ilang pa hong importante hong mga update ha, kasi katuwang po namin ang COMELEC po sa tamang impormasyon sa panahong ito. Magandang umaga po, Chairman.
Magandang umaga po, Sir Ted, uh, Ma'am D J Chacha, magandang umaga rin po sa mga kababayan natin.
Opo, salamat po na marami sa panahon. Chairman, unahin ko lang po itong naging Supreme Court uh, decision. Ano, ito hong uh, kahilingan na ilang pong kumakandidato na may mga pending cases at uh, naghain nga po ng uh, petition sa T R O laban po sa inyo. Ano pong pinanggagalingan nito muna para mas maintindihan po natin?
Para po maintindihan ng mga kababayan natin, Sir Ted, meron po kasing mga magkakaibang desisyon ng COMELEC dati na kung saan uh, magkaiba ang nagiging ruling ng, magka- ng dalawang dibisyon ng COMELEC na kapag ka ang isang tao, isang public official, elective official, or appointed official ay dismissed from the service, tapos may nakalagay, Sir Ted, na perpetually disqualified to hold public office, Uh, dati-dati pinapayagan makatakbo, yung iba naman dinidisqualify o kinakancel. Kung kaya ang COMELEC po ay naglabas ng isang resolusyon na kung saan sinabi natin para lang maging, uh, maging uh, consistent ang ruling na kapag ka may desisyon ang opisina ng, uh, ng ombudsman sa isang administrative case na ang uh, desisyon ay dismissal na may kasamang perpetual disqualification to hold public office, yan po ay kaagad naming ikakansela ang kanyang Certificate of Candidacy kung walang temporary restraining order na makukuha sa Court of Appeals kung saan pahihintuin yung implementasyon ng decision po, Sir Ted, ng opisina ng Ombudsman. So ginawa po namin yung resolusyon na yan upang hindi na yung individual resolution sa bawat kaso, sa bawat tao, sa bawat kandidato. At yun na nga po, katulad ng isang uh, ina-expect natin, dahil ito ay question of law, nag-issue nga po ang kataas-taasang hukuman ng T R O at sinasabi sa COMELEC, huwag niyong ipatupad dyan at yung mga may perpetual disqualification to hold public office kahit walang T R O mula sa Office of the Ombudsman ay huwag niyo munang tanggalin o huwag tatanggalin sa listahan bilang mga kandidato.
Opo, at binibigyan ho kayo ng panahon sagutin itong petition na ito at kumbaga hindi pa nangangahulugan na ang T R O ay final na, na ito po'y perpetual po na ano sa inyo, prohibition?
Tama po, Sir Ted. Kumbaga sa, sa ating pong ka, ordinaryong kaalaman, yan po ay parang pinagbigyan muna ng kataas-taasang hukuman.
Mm-hmm.
Baka nga naman merong karapatan na masasagasaan ang COMELEC kung ipapatupad natin yan. Kung kaya po minarapat na pasagutin muna kami. Sampung araw lang po at pagkatapos maaari magkaroon ng desisyon ang kataas-taasang hukuman sa bagay na yan. Ang importante po, Sir Ted, at least naandun po, pinakita po namin yung commitment ng Commission on Elections na ipatupad kaagad ang desisyon ng opisina ng Ombudsman bilang pagrespeto sa kapangyarihan ng Ombudsman at bilang pagrespeto rin sa batas ng Ombudsman na nakalagay doon na ang desisyon niya ay immediately executory although it may not be final.
Mm-hmm. Okay, sige po. Para mas maintindihan natin to, kaunti lang pong pag, ano, ha, paghimay sa issue. Ah, um, Chairman, kasi po ang ombudsman, ano po, na siya ho namang uh, unang um, dumidinig sa mga kaso po uh, administratibo o kriminal, ano ho, na sinasampa ng sino man po sa mga taong gobyerno, maari pong may kasong kriminal at meron din pong kasong administratibo. Doon po sa kasong administratibo, kapag ho binanggit ng ombudsman na ang taong ito ay perpetually disqualified na to hold public office, iba ho ba yon doon po sa kasong kriminal na mahaba-haba pa po ang babiyahiin bago ho talaga magkaroon ng finality?
Tama, Tama po kayo, Sir Ted. Eksakto po yung inyong nabanggit. Dalawang nature ng kaso, kriminal at saka administratibo. In fact po, Sir Ted, ang criminal case ay pwede pang iapila mula sa desisyon ng Ombudsman sa Supreme Court. Samantalang yung administrative case pwedeng iapila sa Court of Appeals. At sabi po ng ating batas ng uh, nagki-create sa Office of the Ombudsman ay immediately executory kaagad yung administrative case. Kasi nga po, administratibo naman ito, hindi katulad ng kasong kriminal. Kaya pag sinabing tanggal, tanggal ka kaagad. Basta lumabas ang desisyon ng Office of the Ombudsman, maliban na lang kung ikaw ay kumuha ng T R O sa Court of Appeals upang pahintuin ang pagkakatanggal po sa inyo.
Mm.
Kaya po kami, kumilos kami, Sir Ted, dahil uh, yun nga po yung sinasabi ng batas, nag-file ng candidacy.
Okay. <clears throat>
Parang sa amin, bakit namin papayagang makatakbo yan kung perpetually disqualified to hold public office at wala pa namang nakukuha na T R O mula sa Court of Appeals?
Mm-hmm. Ayun nga po. So pwede ho natin, kumbaga, ngayon po sa inyong magiging tugon sa Supreme Court, baga- bagamat yan po'y pag-aaralan pa ng inyong legal department, maaari po nating ihiwalay nga uh, itong kasong kriminal. Ano po, halim, eh, yung bang Jalosjos case, ganito ho ba yon na kahit na nakabilanggo sa bilibid, eh hinaya, pinayagan pa rin po makatakbo po sa halalan?
Yes po, sapagkat yung Jalosjos case uh, versus COMELEC, Sir Ted, ay kasong kriminal na may conviction sa mababang korte na nakaapila, habang nakaapila, nakakulong yung mismong uh, akusado dahil hindi pa final and executory yung desisyon, wala pang final judgment na convicted o convicted, kaya po pinatakbo pa at pinapayagang makatakbo.
Mm-hmm.
Samantalang kapag ka-administratibo, Sir Ted, na napakadaming nailabas lately ng opisina ng Ombudsman, immediately executory po kaagad ang desisyon.
Mm-hmm.
Kaya kung ikaw ay nakaupo ngayon bilang isang direktor halimbawa ng uh, isang opisina ng pamahalaan, eh tanggal ka kaagad, maliban na lang kung makakakuha ng T R O para pabalikin ka po.
Mm-hmm. Okay. Okay, so ibig sabihin po, again, ha, para mas maintindihan po ninyo, kapag uh, eh, kawani ng gobyerno, ombudsman po yung kaso at kasong administratibo. Kaya ngayon, si Pastor Apollo Quiboloy na nakakulong ano po dahil sa isang non-bailable offense, may pending pa hong kaso, siya hindi sakop ng resolusyon po ninyo na pinanggagalingan nitong kasong ito kasi nga po, criminal case po yun at siya po din ay hindi naman po kawani ng gobyerno.
Tama po, Sir Ted. At, uh, at kahit pa nga po kawani ng gobyerno tapos kasong kriminal siya, hanggat walang pinal na desisyon ng executory ay makakatakbo ang isang tao.
Okay. Okay. Okay, sige. So it makes sense ha, dito po sa wisdom ng COMELEC dito kasi ang pinag-uusapan dito ay kasong administratibo ng mga taong gobyerno na may desisyon na po sa ombudsman bagamat appealable pa rin kumbaga. Sige, so yan po ngayon ay binibigyan kayo ng panahon, kailan kayo tutugon dito at ano po uh, most likely po ang inyong magiging argumento kung meron man.
Ang uh, yan po ay sampung araw lamang, inextendable ang pagkakasabi kahapon ng spokesperson ng ating kataas-taasang hukuman. Kami po'y magko-comply kaagad, sasagot sa pamamagitan po ng ating Solicitor General. At syempre po ang argument natin, batas po kasi yan eh, na nakalagay sa batas mismo na ang desisyon ng opisina ng Ombudsman ay kaagad na dapat ipatupad, maaaring subject sa appeal. Ang tanong, meron bang nakuhang temporary restraining order yung mga pumunta sa Korte Suprema doon sa mismong kaso laban sa Office of the Ombudsman? Sapagkat ang paniniwala po namin, kung walang T R O doon sa opisina ng Ombudsman, then therefore po, uh, dapat po ipatupad kaagad ang desisyon.
Opo.
Of course, sabi ng Korte Suprema, teka muna, sandali, pag-aralan muna natin kasi medyo baka naman mag-imprenta na kayo ng balota, wala yung mga pangalan ng mga taong ito, eh baka naman sila ma-prejudice yung kanilang mga karapatan.
Okay, sige po. So, uh, Chairman, yung pong printing ng ballots, ano po, meron na ho kayong takdang panahon dyan. So, kapag ito po'y na-dribble na kaso, eh, maobliga kayo na isama pa rin po sa mga balota, mga pangalan po nito na may na, na mga nag uh, petition sa Supreme Court. Ito pong sila former uh, Albay Governor Noel Rosal, si Mandaue City Mayor Jonas uh, Cortez, at maging si Michael Rama.
Opo, at uh, kasama pa po dyan yung napakadami pa, Sir Ted, na similarly situated.
Mm.
Ang printing po ng balota natin ay huling linggo ng uh, Disyembre. Ito po, ayaw naman po natin sabihin, baka sabihin eh, nagpe-preempt tayo o nagpe-pressure o nag, uh, nagpe-prejudge tayo sapagkat siyempre bilang pagrespeto sa kataasa, taasang hukuman po.
Mm-hmm. Opo.
Pero yun po, dapat po final ang listahan namin ng mga kandidato, yung listahan ng December thirteen, one three, dahil mag-i-imprenta na po tayo ng balota huling linggo ng Disyembre.
Mm. Okay, sige po. So talaga pong ito ay napakabilis ha, na paglalabas po ng T R O ng Supreme Court at uh, sabi nga, sana all, pati sa PhilHealth. Ang dali lang po. Maiba naman po si Chacha dito ha, sa uh, usapin po ng uh, Google at saka ng uh, TikTok at saka ng ano pa, YouTube.
YouTube, Meta.
Go ahead. Um, mm.
Mhm. Magandang umaga po, Chairman. Ah, tungkol Yes po, tungkol po dito sa pledge of support ng Meta na may hawak sa Facebook, maging ng Google, ah, YouTube at TikTok, ah, dito nga po sa papalapit na eleksyon, ano po exactly daw na suporta ang ibibigay nila sa gobyerno to help fight disinformation and misinformation?
Umaga po, Ma'am P J.
Siyempre po, Ma'am D J Chacha, Sir Ted, napaka-importante yung suportang yan sapagkat uh, hindi magiging effective yung pag-perform ng kapangyarihan ng COMELEC sa pag-regulate at least sa social media, at least sa mga platform na ito, kung hindi po sila makikipagtulungan sa atin. Dito po sa ating bansa, pag may gusto kang ipa-take down, halimbawa, eh, nasira ang iyong pangalan, gusto mo ipa-take down, eh inaabot po ng ilang buwan eh, bago nila ma-take down. Eh sa atin po, kung at least naandyan sila, tumutulong na sa atin, naandyan yung commitment nila, kahit paano, pag sinabi natin paki-take down dahil ito ay misinformation, disinformation, o kaya fake news, sinabi po nila kaagad kung kinakailangan on the same day, ipapatake down po nila. Number two, may commitment din po, at least yung dalawa na platform, sila ay hindi talaga tumatanggap ng tinatawag na political advertisement.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, dahil sabi nila, ang gusto nilang i-develop do sa community nila ay unity at wala yung mga awayan, gulo, dahil daw po pagka may political advertisement, magkakagulo lang. Yung po namang isa, sinabi nila meron po silang tinatawag na advertisement corner na kung saan yung lahat ng gustong i-verify sino ang nagpa-advertise na politiko, kandidato, political party, magkano yung binayaran, na andun po makikita lahat para daw po may transparency. Doon po kahit paano ay malaking tulong na rin po sa Commission on Elections. Talaga pong parang vote buying yan, hindi magiging effective ang vote buying kung hindi makikialam ang GCash, PayMaya o kaya naman ang ibang platforms kasama ang Bangko Sentral at Anti-Money Laundering Council.
Mm-hmm.
Dito po, at least kahit paano yung Philippine uh, offices nila nag-commit na sa, sa atin at sinabi po na yung pong mga offices nila, yung pinaka-main headquarters ng TikTok, ng Google, ng Meta ay makikipag-cooperate din po sa atin.
Oh, Chairman, yung sinasabi niyo po kanina na may mga social media platforms na pumayag at nagsabi na directly na hindi sila tatak- tatanggap ng kahit anong political ads. Pero hindi rin nila pagbabawalan yung kanilang mga users ano, to talk about uh, the politicians, et cetera at kung ano pa. Nakipag-ugnayan din po ba sila sa inyo? Pumayag ba sila to open their book dun po sa magiging paggasta nitong mga kandidatong ito?
Kasama po yan sa atin po ilalatag na, na request sa kanila na dapat kung ano at uh, mga ginagastos, kung ano yung binayaran sa kanila ay maisubmit sa atin.
Mm-hmm.
Dahil syempre po nakalagay po sa yung pong pinagbabasihan ng kapangyarihan ng COMELEC, eh, maaari po Sir Ted, Ma'am D J Chacha, wala tayong tinatawag na social media regulation in the Philippines. Admitted po yan.
Mm-hmm.
Uh, wala po tayong problema dyan, hindi po debatable yan. Kaya lang, dapat maintindihan ng lahat, lalo na po ng mga kandidato at mga politiko, meron po tayong Republic Act nine zero zero six, yung tinatawag na Fair Elections Act. Ang sabi dyan, ang COMELEC, Ma'am D J, ay pwede mag-regulate ng T V, radyo, at saka dyaryo. Meron nga one hundred twenty minutes sa T V lang at ninety minutes sa radyo. At sa dyaryo at saka sa one half page at whole page, meron pong requirement sa bayad. Sinasabit pa yung mga kontrata. Pero may nakalagay din po sa batas and other forms of media. And therefore, therefore, kahit wala tayong social media regulation law in the Philippines, meron pong other forms of media doon sa nine zero zero six. Kaya Pwede po namin silang ma-regulate. Therefore, pwede namin ipasubmit yung lahat ng kontrata na pinasok ng mga politiko kung meron man, at pwede namin ipasubmit din kung ilan yung mga, kung magkano yung binayaran nila. Aaminin lang po natin, syempre kapag po social media, only po yun, hindi katulad sa T V na one twenty minutes, sa radyo na forty na ninety minutes. Dito po talagang only pwedeng mag-run yung mismong nakapost ng uh, buong maghapon, magdamag. At bilang panghuli po doon sa bagay na yan, ang problema pa rin po talaga natin, we cannot intrude. Hindi po namin pwedeng pakialaman yung contents ng mismong pwedeng ma-post dyan sa social media. Maliban na lang kung ito ay disinformation, misinformation, or fake news.
Oo, gaano po kayo magiging proactive dun sa paghingi ng mga ginasta nito mga politiko na ito? Kasi tama yung sinasabi niyo po, no? Ah, sa social media, wala silang, kumbaga only sila eh. Pero di ba meron pong budget ang bawat ah, opisyal na kailangan hanggang dun lang ang po pwede nilang gastusin?
Bawat kandidato.
O bawat kandidato, pasensya po.
Tama po, at uh, kaya po kinakailangan na makuha yung pong pagpapaboost, halimbawa sa kanilang uh, platform, yan po may bayad yun eh.
Mm-mm.
Kaya credit card, credit card pa nga ang ginagamit yan.
Yes.
Yan po makukuha at mahihingi po namin ng lahat ng yan. Ang importante yung talagang full participation lang po na nila. At siyempre, para sa kaalaman ng mga kababayan natin, yung mga kandidato, aba, eh, first time po natin gagawin, lahat ng statement of contributions and expenditures ng lahat ng kandidato ay amin pong ilalathala sa COMELEC website. Ilalabas na po natin yan na hindi hinihingi ng kahit na sino. Dahil po yan ay issue ng transparency. At number two, para alam ng mga, mga botante, alam ng mga magkakalaban, ano ang ginastos, saan kinuha ang ginastos, sino ang nagbigay, may natira ba, may binayaran bang income tax dahil doon sa natira. So yan po dapat lahat ay nalalaman po natin. At kahit po social media, dapat ay ma- ma-demand natin yung mismong transparency sa bagay na yan.
Mm-mm.
Of course, yung po mga social media influencers, kalimitan sila-sila po nag-uusap and therefore, hindi natin nakukuha yung kanilang usapan. Kaya lang, warning ito sa social media influencers. Mukhang ang presumption dapat dyan, pag kinuha kayo, siguradong binayaran kayo and therefore, nagbayad ba kayo sa B I R?
Mhm.
Oo. Um, pag-usapan po natin yan mamayang social media influencers. Kanina nabanggit nyo po, yes, kukunin namin yan, yung mga, mga, mga ginasta nila. Kung under the name of the, of the person na tatakbo. Pero kung ang magbo-boost, halimbawa ang tatakbo si Ted Failon, ako ang taga-boost ng kanyang mga social media ads on the social media platforms, mamomonitor din po ba yon ng inyo pong kagawaran, maging nitong mga ng mga Meta, Google at TikTok?
Opo.
Kasama din po ba yon sa pag-compute, yung mga hindi under the name of the politicians or mga candidates?
Ma'am Ma'am D J Chacha, tatandaan ng lahat, kahit na hindi sila nagbayad, pero yan ay sila ang nailabas sa social media, kahit nga sa television, eh, hindi pa ba donation yon? Hindi pa ba contribution yon? Kaya nga po ang S O S E, Statement of Contributions and Expenditure. So maaari hindi ikaw nagbayad, maaari ang resibo hindi siya nakapangalan, ikaw ang nakinabang, then therefore, yan po ay contribution. May nangyari na pong ganyan. Isang gobernador na nahalal dyan sa may bandang south of Luzon, Hindi po ba tinanggal yung governor na yon sapagkat napatunayan hindi niya ni-report sa SOCE yung mismong time na binigay doon sa kanya na advertisement dahil sabi, eh donation naman eh, binigay sa akin.
Mm. Mm.
Ay kaya nga po SOCE yun.
Opo. Opo, sige. So, uh, alam niyo, pwede natin pag-usapan ito hanggang bukas mag, mag, ng magdamag, Chairman, ano, itong napaka-komplikadong isyong ito. But basically po ngayon, ito na nga sinisimulan. Ang akin lang po, nabanggit na hindi natatanggap itong mga platform na ito sa social media na po ng mga advertisement, political.
Dal-
Kailan po? Kailan magsisimula yon?
Dalawa po, Sir Ted, ang nag-commit, yung pong uh, TikTok at saka ito naman pong, uh, ito naman pong uh, uh, Google ay sinabi nila wala silang uh, political advertisement uh, except yung pong Meta, pero yung Meta po ay merong makikita at mamomonitor natin kung kailan advertisement.
Okay. Mm.
Kung kailan po yan, Sir Ted, ay uh, siyempre po nasa internal po sa kanila yan eh. So malamang-lamang, Sir Ted, kahit hindi pa kandidato, kahit pa kandidato sila sa February at saka sa, sa March, political advertisement po, hindi naman nakadepende sa pagiging kandidato.
Okay. Mm, mm.
So ngayon pa lang po ay ipap- pinapatupad na nila yung uh, no political advertisement nila na programa.
Oh, sa YouTube po kasi na under daw sa Google, ngayon po, sangkaterba itong mga kandidato ngayon running for re-election, ang kanila pong mga patalastas. Uh, hindi sakop yon.
Uh, siguro po, uh, Sir Ted, baka hindi pa sakop ngayon dahil sasabihin nila na uh, hindi naman yung advertisement na binabayaran sa kanila.
Okay. <clears throat> Okay. <clears throat>
Pwede pong ganun ang loophole. Pero after po ng, after po ng agreement nung nakarang araw, siguro po, Sir Ted, mo-monitor natin, baka mukhang magbabago na yung uh, sinasabi niyo yan dahil nga sa naandyan na yung commitment nila ngayon sa atin.
Okay. Mm-hmm. Opo. Okay, sige po. Commitment po sa inyo, Chairman. Uh, to quote ito pong taga-Google, our efforts include partnering with fact-checkers and journalists to debunk false claims and promote accurate election-related information. Yan po sinasabi ni Ginoong Yves Gonzalez. Uh, sir, madali pong sabihin ito, uh, pero napakahirap gawin. Ang COMELEC po, ano lang ang papel dito? Kasi abala din po kayo sa inyo pong obligasyon. Paano kaya masisiguro ito na talagang, kasi if you're going to rely lamang po sa mga volunteer journalist, eh kakaunti lang po din kami, no, na nag-fact check. Uh, hindi ho ba dito kinakailangan talaga ng manpower? Kasi ngayon, eh, ngayon pa lang po, ang dami ng clickbait, ano ho, na talaga namang ginagamit ang kung sino-sino, mali-mali ang impormasyon at nagkalat ngayon sa mga fo- sa mga ano na ito, medium na ito.
Tama po kayo, Sir Ted, talagang walang resources ang commission, wala rin ganun kadaming personnel. Subalit at least po, uh, number one, nag-effort na po tayo for the first time na mag-regulate uh, ng social media. Maaari nga po walang batas, pero at least if they want to question our action, then so be it.
Mm-hmm.
Number two po, Sir Ted, talagang kakailanganin namin yung tulong, hindi lang po ng mga katulad nyo. Uh, sa yung programa, pati ibang miyembro ng media, kahit ang mga tao po, kinakailangan tayo po dito maging proactive na kahit paano mai-report sa amin because we can always we can always disqualify or file cases against uh, individuals. Pero siyempre po, kakailanganin po namin ng tulong din ng lahat. Number three, pinag-iisipan na po natin, meron pala pong mga devices na pwede ma-procure ang isang uh, ahensya ng pamahalaan katulad ng uh, COMELEC para sa fact-checking na tinatawag. At uh, yan po yung ginagamit ng ilang media entities. And therefore, pwede rin po namin ma-venture at mapag-aralan yung bagay na yan. Pero at the same time, again, this is a whole of nation approach. Hindi po pwedeng kami lamang. Sana po matulungan kami ng mamamayan.
Sige. Okay. Sige po, so Chairman, hindi pa ho ito tapos ha, kasi muli kami mangungulit sa inyo, istorbo sa inyo sa ganito pong mga impormasyon na amin pong uh, nababasa para po natin sa mas malawak po na propagation nito. Sa huling punto po, kailan po ang labas, sir, ng mga nominees po ng party list, please?
Ito po, kapipirma ko lang ngayon dito sa opisina, Sir Ted, bukas na bukas po pwede nang ma-publish yung lahat ng mga nominees uh, muna so that yung mga kababayan natin, at ting- tingnan niyo pong mabuti at alamin niyo mabuti kung pwede ba kayo makapag-file ng mga petisyon laban po sa kanila.
Okay, sige po. So abangan namin yan at marami po na nakaantabay din po dyan kasama po ang ating mga uh, cause-oriented groups na yan po din ang advokasya. Sige, so Chairman, hindi pa ho tayo tapos ha. Muli kaming tatawag kung kinakailangan.
Maraming salamat po, Sir Ted. Mabuhay po kayo, Ma'am D J Chacha. Mabuhay.
Opo.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.